What's up, Bayang Karerista? Nandito tayo with Jockey B Z Llaneras.
Action. High quality is on the outside. Taal Volcano. High quality Reconstruction is running by the It's now high quality Taal Volcano. Entering the finish line is going to be a long shot. Taal Volcano. High quality Hantik. Love Henry also moving up. Now we have I Love Henry by about a length. Good San Carlo in second. Panday Pira in third. Moving up on the outside now is Siki together with Apollo Pakila. And it's still I Love Henry by about two lengths. Good San Carlo. Panday Pira is on the outside. I Love Henry by about three lengths now. Panday Pira, Good San Carlo, Apollo Pakila, Ziki. Entering the finish line, it's I Love Henry.
Ah, magandang araw po sa lahat ng bayang karerista natin. Sana i-support na po natin yung karera sa Pilipinas. Thank you po.
Oh, ito naman, Braille, kasi ako, laking karera ako. Parang hindi kita masyadong napansin doon. Paano ka napasok sa karera?
So ano, nung maliit pa lang, elementary, yung kuya ko, tsaka si K E Malapira, sanggang dikit.
Hmm. Magkaibigan?
Talagang ako, Batman and Robin, ganun.
Oo. Mm-hmm.
Ngayon, si Kem nung sumakasakay na, hindi ko makakalimutan, grade six ako, sinama niya ako sa San-, Lumang Santa Ana.
Pero taga saan ka?
Blumentritt Street, Manila.
Ah, taga Blumentritt Street. Ang lapit mong karerahan doon eh.
Hmm, palengke, palengke, oo, palengke.
Oo, oo. Tapos,
Ano, yun, sinama niya ako sa Lumang Santa Ana. Ang sakay niya pa nun, oh, si Doña Gelay, Tersero.
Makati. Oo. Oo.
Tapos ayun na, na-expose na ako. Kada may sakay siya, sinasama niya na ako.
Ilan taon ka nun?
Grade six pa lang ako nun, hindi eleven years old na ata ako nun.
Ang bata mo pa nun, no?
<laughs> Oo.
Ah, ang liit mo nun kasi ang liit mo pa.
<laughs> Oo, sobra.
<laughs> Hindi ka lumaki. Oo.
Oo.
O, tapos,
Hanggang sa ano yun, naka, nung nakakuha siya ng bahay sa Carmona, sinasama-sama niya na ako tuwing Biyernes. May kasama ako si Gabo.
hmm.
Lagi niya kaming kasama. Pinapupunta niya kaming Carmona.
Oo.
Ayun, hanggang sa nag-helper-helper na kami.
Oo.
Sa ensayo, tapos uwi na kami ng Manila ulit na linggo, balik kami ng Biyernes ulit ng Carmona. Puro ganun lang.
Hmm.
Hanggang sa nag-aaral, aral-aral, tapos tuwing Biyernes sa Biyernes punta Carmona, balik ulit, ganun.
Hmm. Tapos, ilang taon ka nung nagka-interest kang gusto mo palang maging hinete?
Magulo eh. Kasi bago ako naghine-, bago ako maghinete, tambay muna sa ano, sa palengke, syempre, diskarte.
Oo.
Dahil daw nag-aaral kasi financially problem na kulang talaga.
Oo. Oo.
Aminado naman eh.
Mm. Mm.
Kasi magkakasabay-sabay kami ng mga kapatid ko. Yung ginawa nung mga, syempre bilang ano, batang palengke, dumidiskarte. Hanggang sa natuto muna ako, sumama muna sa mga sabungan.
Mm.
May mga naging amo ako ron.
Pahinga ng pag-aaral, puro ganun lang, puro diskarte.
Mm. Mm.
Tapos, ayaw, wala pa rin akong balak maghinete.
Mm.
Nag-entrance exam muna ako sa U D M.
Mm.
Ang masama, hindi ako nakapasa.
Oh.
Tapos nung pagkatapos na entrance exam, hindi ako nakapasa. Bilang nag-flash sa karera na, oh, may applyan.
Oh.
Sabi ko, baka ito na yan. <laughs> Eh, di apply.
Oh.
Go with the flow lang.
Oh.
Ayun, hanggang sa nagpunta na ako ng karera, doon na ako nag-stay sa Carmona.
Kanino doon?
Ayun, kaya ano nga pala, kay, shoutout kay ano, sa pamilya Sanoy.
Ah, Sanoy. Sa, kay ano?
Oo, sila Kuya Albert, sila Kuya Buboy, si Kuya John John.
Kila Butch Mamon.
Oo, yun.
Mm, si Sir Butch, mabait, napakabait niyan.
Saka kay Tatay Dick, ayun, sobrang laki ng night.
Oo. Ah, yung, yung pamilyang Sanoy, wala kang masasabi diyan.
Sobra.
Napaka-humble niya mga yan, di ba?
O, ultimo pagkain, pera, walang sobra, sobra tinulong.
Oo, napaka ano niya, napakabait niyan.
Ano, kumbaga parang three-fourth ng pagiging hinete ko sa kanila nang galing.
Mm. So ano, anong start mo? Nagsota ka?
Hindi ako nagsota, hindi ako nagkatulong, hindi ako umawak ng kabayo.
Oo. Oo.
Dito na nga lang natuto ako ng kabayo.
Ah, talagang sumakay ka agad?
<laughs> Oo, ano, tag rito. Natira ako ng kwadra. Ang trabaho ko ron, mag-helper lang.
Oo.
Helper, tas schooling, ganun lang daw.
Pero marunong ka magkabit bilang hinete?
Kabit ng sa montura.
Mga, oh, mga avocado, mga <laughs> naghinete ka, hindi ka marunong magkabit ng ano, mga avocado.
Ay, wala. Dito na rin. <laughs> Hindi. Hindi.
Sakay ka lang.
Sakay lang.
Ah, ang galing ha.
Oh.
Shortcut ha. Pero sino nagbigay sa'yo ng break doon sa karera?
Sa karera.
Na nakapag-ensayo ka, nag-umpisa ka mag-ensayo?
Ang nag-umpisa mag-ensayo, ano eh, magulo rin eh.
Hmm.
Kasi syempre sa umpisa, hindi ka pagkakatiwalaan eh.
Oo, oo, oo.
Unang ensayo ko kay Tate Egoy.
Hipolito.
Oo.
Oo.
Pinakiusapan lang. Tapos syempre, di pa ako marunong umawat.
Oo.
Siguro mga tatlong araw wala akong ensayo eh. <laughs> Tapos ayun na, hanggang sa nagdahan-dahan kay, kay, ano, kay, kay Coach Puyat yun, pa isa-isa.
Oo.
Nag-aagawan pa kami kasi mabait eh.
Kay, kay Kuya Johnny pa yun.
Oo, kay Kuya Johnny kasi ay nga ba parang stepping stone ng mga apprentice yun eh.
Oo. Oo. Ang daming kabayo doon eh. <laughs> Di ba?
<laughs> Magsasawa ka. Hanggang sa nung nabatak na kami, hindi na kami nag-ensayo.
Oo.
<laughs>
Oo. Bago ka naman maghinete, sino yung inidolo mong hinete?
Sa pananakay talaga, ano, Jay Fernandez.
Sino? Ano na gusto mo kay, ano, kay,
Yung riding style hindi nagbabago. Walang katulad kahit sa ibang bansa. Kahit panoorin mo karera sa Japan.
parang perfect eh, no? Yung ano niya.
Karera sa Japan, karera sa Amerika, nanonood ako.
Hmm.
Wala, kahit pumalo ka ng pumalo ng kaliwa't kanan, nandun yung postura sa ibabaw. Hindi maluwag rin.
Hindi siya magalaw, no?
Sobra, oo. May papanalo sa kabayo ng ano lang, smooth.
Pero bago ka maging hinete, barkada mo si, si Uno?
Ay, hindi.
Hindi pa?
Ayun nga eh, ano yun, ang kulit din kasi, kumbaga, elementary ka, nag-high school ako, pinanonood ko lang sa karera.
Hmm.
Tapos ito nung nangar-, nag-hinete na ako, siya pa yung pumupunta sa bahay para makipag-inuman, gano'n.
Hmm.
Kasi sobrang bait eh.
Eh, ano naman ang naituro sa'yo ni Uno bilang hinete?
Pananakay sa ibabaw, tsaka yung mga tamang pagrerenda.
Oh. Oh.
Kasi ang galing niya magrenda eh.
Walang question eh, di ba? Pag sinabing J B Hernandez, lahat naman na-achieve niya yun.
No, wala, oh. Kahit deremate, wala na dapat patunayan.
Hmm.
<laughs>
Ngayon, nung unang sakay mo, ano, nagpanalo ka?
Hindi, ang tagal.
Ba- bakit? Bakit? Bakit?
Walang may pana, wala, kulang sa ano, hindi ako makapuma-, sige, sa kalahating buwan bagong panalo. Ako ata pinakamatagal sa batch namin eh.
Hmm. Sino ba mga kabats mo?
Sa batch ko si ano eh, R M Garcia. Nasa ano ngayon, Australia.
Hmm. Oh, si, kailan ka lang pala sumakay eh.
two thousand sixteen.
Oh, si R M Garcia.
R A Base.
Oh.
At saka apat kami, sino ba isa? Puro naging M B Pilapil, Saddam.
M B Pilapil. Oh, oh.
Nasa Japan na rin ngayon. Ang bandang Ibaraki yata.
Ibig sabihin, lahat ng kasabay nyo, wala na doon.
Si ano na lang, si R A Base.
Ah, si R A Base na lang.
Ayan, dahil pa sa Malvar.
Pero marami kang pinanalo.
Unang karami rin, oo.
Ano, nung gumraduate ka na apprentice, anong class mo?
B.
Ma-, marami ka rin pinanalo.
Nagtagal kasi ako sa ano eh, minus two, dami ko. <laughs> Hmm.
Ang dami, marami ka rin pananalo. Sino yun yung pina-, unang pinanalo mong kabayo?
Ang una ko pinanalo ng kabayo si ano, kay Inday, hindi ko makakalimutan yun.
Kay Inday.
Kay Inday.
Kanino yun?
Kay ano eh, Ortiz ba may-ari ng trainer si Kuya Jun Barbosa.
Mm, mm. Mm. Ay, oh, yung si kay Jun Barbosa na, oh, paano, paano?
Ah, ah, ah.
Llamado ba siya?
Para mga segundo yung mga tercero.
Paano mo na itawid?
Hindi ko rin alam. Basta pag, eh kasi matulin si kabayo eh.
Oh, oo, oh,
Pagdating na rekta, gold na ako, nanalo pala ako.
oh. Pagkatapos ni kay Inday, dumami sakay mo.
Yun, no, kasi yung araw na nagpanalo ako, nakadalawa ako nun eh.
Oh. Oh.
Race one tsaka race seven. Ako nagbukas na sa...
Hmm. Inaasahan mo?
Hindi.
Hindi. <laughs>
<laughs> Basta sakay lang ako ng sakay.
O, tapos, dadagdagan yung sakay mo.
Ayun, nagdagdagan, nagdagdagan.
Kanino ka mga nakasakay?
Yun, napakarami kay ano, Boss Momoy Munggaya.
Ah, kay Momoy. Oh.
Sobrang laki ng tiwala sa amin, mga apprentice lalo.
Hmm.
Gamit na gamit yung pagiging minus namin. Pati kay ano, kay Tito Alvarez.
Hmm.
And sa mga bilang buhay na daming naitulong sa akin sa pananakay.
Hmm. O, so ngayon, di ba, o, nagpapanalo ka naman bago ka umalis, nagpapanalo ka pa eh, no?
Oo.
Bakit nag-abroad ka?
Hindi ko rin alam eh. <laughs> Basta may nag-ano, may nag-contact sa akin eh.
Oh.
Ano eh?
Sino, sino? J D Francisco?
Ano eh, bali ang una nag-contact sa akin si ano, Kuya Jingjing Aquino, yun.
Si...
Kay Kuya Jingjing shout out.
Oo, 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 oo.
Nasa Ibaraki rin nata.
Oo.
Kasi yung mama niya sa Carmona, kapitbahay ko.
Hmm.
Ngayon, ang ano, sabi mama niya, oh, naghahanap ng ano, hinete, ganyan, ganyan.
Oh.
Akala ko siya kukuha, yun pala. Na ito nagpaparams kay Joel.
Ah.
Pero yung mga napuntahan ko rin, mga hindi ko kakilala sa Pilipinas. <laughs> Kumbaga, ano lang.
Oh. Hindi mo talaga alam kung sino ang bibigay sa'yo ng, ano eh, ng, ng break eh.
Oo. Ayan, sila, sila Kuya Henyo, sila Kuya Henyo, hindi ko naman kilala yan. Ang kilala ko lang dito talaga si Randy.
Oo. Bakit naman si Randy kakilala mo?
Ano, ano, yung naabutan ko pa siya sa Pilipinas eh.
Ah, si Randy.
Ay nga, si Kuya Joel na kumuha sa akin. Hindi ko kilala na, ayun pala, siya pala yung ano, through ano lang, through messenger <laughs> lang.
Hmm.
So, mag-ayos ka na ng papeles mo. Dalawa kami ni Simplicio.
Hmm. So ngayon, ano naman yung pinagkaiba na, siyempre sa Pilipinas, di ba?
Mm.
Sumasakay ka. Ano mo yun eh, kumbaga, sa laban eh, di ba?
Mm.
Kumikita ka naman eh, nagpapanalo ka, natitimbangan ka, ano.
Mm.
Bakit nga pinili mo yung Japan na, ano?
Ayun na rin, ano, ah, stable kasi yung sweldo.
Ah.
Ganun din naman, mag, mag-i-ensayo ka rin, gagalaw ka rin naman eh.
Hmm.
Gigising ka rin ng madaling araw.
Eh, sa Pilipinas naman, hindi naman sa inaano natin.
Oo.
Okey naman din ang kitaan talaga kung pagka yung sinuwerte ka, eh.
Oo. Kung mabibigyan ka ng break, no?
Oo, yun talaga, oo.
Hmm.
Kasi nga ang dami rin nakita mo ngayon, nag-aalisan mo sa Australia mga ang dami nasasakay na hinete.
Hmm. Si R M Garcia, di ba?
Oo.
Lintikan nagpapanalo, nag-decide pa rin na ano.
Mm. Ang dami, sobrang nasa Australia nga Meron siya.
May anak ka ba? O, eh, hindi mo ba naisip na magja-Japan ako para sa ano? O talagang napagtripan mo lang mag-Japan?
Napagtripan ko lang.
<laughs> Eh, sa ngayon naman, yung ngayon nakapag-Japan ka, siyempre, ilang taon ka na rito?
<laughs> Gaganon-ganon, nakakaano na ako, one year and magfo-four months, parang gano'n.
Ano natutunan mo naman sa Japan?
Sobrang dami. Yung lengguwahe na lang talaga hindi pa gaano, eh.
Oh. <laughs> Hindi, yung sa, sa pananakay, anong tingin mo?
<laughs>
Ano yung mga naging kakulangan mo na napunan mo dito sa Japan?
Madami, lalo na yung pagrerenda.
Tsaka una yung pagkakabit.
Mm. <laughs> Hindi rin ako marunong humawak ng kabayo ngayon, kahit papaano marunong na ako, pati baby horse naaakay ko pa, 'di ba?
Ah, ganun. Oo, oo.
Tsaka grabe dito mga tatawid mo lang sa kabilang dumadamba pa ng truck, eh.
Mm. Unang sakay mo ano dito sa Japan, nahulog ka ba? Hindi.
Unang sakay ko okey, eh.
Oo.
Okey, nakapagtrangko, eh.
Oo, oo.
Eh, yun pala dito dalawang beses pala magtatrangko, sabi ko, "Ba't ganun putol?"
Oo.
<laughs> Babalik pa pala kayo, hindi naka-belt na balikan.
Oo. Oo.
Eh, yung kabayo ko nagdadadamba.
Oo.
Kakadamba naka ano sa parang gutter, yung bumaliktad, buti kamo naghiwalay kami.
Oo, naga.
Sabi ko, "Puta paano 'to, gusto ko na umuwi ng Pilipinas." <laughs> Naalala ko sabi ko, "Puta patay, gastos na naman."
Eh de, yun nga, yung mga natutunan mo dito, kumbaga, syempre, yung kakulangan mo sa Pilipinas na dapat mo matutunan, dito mo natutunan sa, sa Japan.
Mm, dami sobra.
O so ngayon, di, dahil nga bata ka pa, ilan taon ka na ba ngayon?
Bente ano ba, nineteen ninety-five, eh. Oh, magbe-bente otso.
Oh, batang bata ka pa.
<chuckles>
Ano ba? Gaano, tatagal ka ba rito sa Japan o gusto mo sumakay sa Pilipinas?
Ano lang, basta't ako go with the flow lang muna, pagka gusto ko pa, gusto ko pa.
Ah, kung ano yung maisipan mo na ano, malay mo kasi, di ba, mag tinayo yung, yung Happy Group, malay mo, may biglang break o ano.
<laughs> Mm. Hmm, oo.
Pero sa pananaw mo, mas okay ka ngayon nandito sa Japan kaysa nasa karerahan ka.
Mas okey ako rito.
Ah, eh ano naman ang masasabi mo, kagaya mo, bata, napakabata mo, ng mga, mga gustong pumunta dito sa Japan?
Nasa sa kanila naman yun kung paanong ano, eh.
Hmm.
Basta't kung kagaya nila yung pag-iisip ko, kung gusto nila mag-trip na pumunta ng abroad, eh.
Ah, kumbaga ikaw talaga, ang ano talaga nagtulak sa sa'yo, kung ano yung dumating na opportunity, kunin mo, di ba?
<laughs> Oo, yun lang, oo. Kasi ba ito ya bago ka mag-apply dito, nag-apply muna kami ng Australia, ni R D Raquel.
Oh. Hmm. Hmm.
Eh, medyo parang humigpit, di ko alam, eh.
Hmm.
Nauna yun, eh.
Hmm.
Sabi ko, "Oh, baka di tayo pupuwede diyan, tsaka na, wag na."
Nakaalis ba si R D?
Andun pa rin sa Pilipinas.
Ah, hindi pa rin siya nakakaalis. Oh.
Oo, pero alam ko parang paalis na rin ata.
Hmm.
Sabi ko, "Manakay muna tayo ulit." <chuckles> Eto may nag may nagbago opportunity naman Japan.
Hmm. Hmm.
Sabi ko, "Testing nga ulit."
Hmm.
<laughs> Ayun, eh, sinuwerte naman. Pero ang tagal din na kasi twenty twenty kami nag-apply, eh, inabutan ng pandemic.
Oh. Ah, inabot kayo ng pandemic.
Oo, tas ay sobrang higpit ng restrictions din 'no, 'di ba?
Oo, oo.
Kada galaw mo, papeles na papeles.
Hmm. So ngayon, ano naman ang naitulong sa'yo ng pagja-Japan mo financially?
Sobrang laki.
Kaysa sa paghihinete?
Oo, kasi dito nga fix, eh. Tapos kung dati, yung mama ko hindi ko napapadala, ngayon napapadala ko, eh.
Ah, nakakatulong ka na sa pamilya mo.
<laughs> Hmm, kasi sobra, kasi nga yung nung nasa Pilipinas ako, pagka nananakay ako, sarili ko na lang iniintindi ko, eh.
Ang sarap ng pakiramdam, di ba? Ng, ng ano? Mm.
Eh, ngayon kahit papaano pagdating ng swelduhan, makakapagpadala, ayun.
Mm.
Siguro may mga ibang humihirit napagbibigyan naman kahit papaano.
Ah, ayan, Brian. Madali lapitan, mahirap hingan. <laughs> Si Jackie Brian. Yan si Jackie Brian. Hindi, biro lang yun, paya kartista.
<laughs>
Pinapatawa lang namin kayo. Na, interesado kasi ako rito, napakabata nito eh.
<laughs>
Kumbaga, ano siya eh, papik ka, ano eh, papik ka eh. Nagpapanalo at nagpapanalo ko, nagulat ako, nandito ka nga eh.
<chuckles> Ayun nga rin sinasabi nila, eh.
Yun nga yung, yung ano ko ron eh. Ah, nung mga huli ka doon, huling, huling mga pananakay mo doon, ah, sino yung mga sinasakyan mo?
Sila ano, eh, puro kay Boss Donnie ang dami ko nasakyan, eh.
Ah, naging stable jockey ka ni Kuya Donnie.
Hindi man stable jockey, nandun lagi yung pangalan ko sa gilid. <chuckles> Kumbaga ano, nakatatak na rin na eto lagi.
Ah. Ah, eh si Kuya Donnie talagang pag nagustuhan kanyang bigyan ng break, talagang mananawa ka sa sobrang daming bibigay sa'yo.
Mm. Mm, tsaka ano sa pakikisama, pakikisamahan mo lang si Boss Donnie.
Ano eh. Tsaka diretso yan.
Mm, yun, oo.
Stricto yan. Kasi Oda, kahit sino kang star jockey, pag hindi ka sumunod sa kanya, wala ka sakay.
Hmm. Pagka mali ka, mali ka, tama ka, tama ka, basta trabaho lang.
Oo. Oo. Oo.
Para namang ano, eh, kumbaga for perfectionist ng buong ano, eh, kasamahan yan, eh.
Mm, magaling, magaling yung stable na yan.
Kaya nakita mo panay panalo naman lagi ta's check race pa.
Saludo, saludo, saludo ko dyan kay sa, sa lahat ng mga naging trainer ko na binabakalan ko, saludo, saludo. Isa dyan, saludo ko kay, kay Kuya Donnie. Basta nakita niya na may malasakit ka sa pamilya mo, may malasakit ka sa trabaho mo, nasa likod mo siya.
At saka laging ano, puro pangaral, lalong-lalo na bago ako umalis dahil pat puro sakay nga ako sa kanya.
Mm. Mm.
Sabi ko, "Boss, punta na po ako sa ganito, ganyan." "O, wala ka na ibang gagawin kundi mag-ipon ka.
Mm.
Bayaran mo yung bahay mo para ano, wala ka nang intindihin."
Mm. May bahay ka na ngayon?
Hinuhulugan lang naman, Carmona.
Saan, saan? Sa Carmona State? Oh, tino mo, kaba-, kabata mo, nagkaroon ka ng ganun, di ba?
Ayun nga, na di mo rin yung mga hindi mo ini-expect na unexpected, eh, di ba?
Oo.
Expect the unexpected.
Sino yung kabayong nung sumasakay ka na hindi mo makakalimutan sa'yo?
Si ano, Silver Glow. Hanggang ngayon tumatakbo pa rin, eh.
Bakit, bakit, bakit?
Putya, walong sunod na panalo sa'kin.
Sa'yo?
<laughs> Kumbaga
Ano yung magaling lang yung kabayo, magaling ka?
nakarga nakarating na ano, hindi, nakarating na magandang grupo, eh.
Ah, nakababa ng ano, ng...
<laughs> Hindi siya nakababa, kumbaga nag-maiden siya, nag-sweepstakes ta's na may nabagsakan na grupo na ano, parang maiden, non-winner, gano'n.
Oh. Oh.
Nagtuloy-tuloy hanggang sa putya pati oo, ta's pati ratings kumakamada kaya nga sabi ko, "Sarap nito, A T M ng A T M."
Ah, ibig sabihin bumuti siya talaga. Hmm.
Walong sunod.
Kanino yung kay Momoy?
Kay Boss Momay ta's kab may-ari kay Boss Jun Gianan pa dati.
Ah, kay, kay Gianan.
Mm.
Hmm. Hindi mo rin alam kung paano ka naging hinete, di ba? Parang ano eh.
Mm.
Ano naman yung maipapayo mo sa mga, yan, yan, kagaya niyan, gustong tahakin yung karera, may trabaho man o wala, ano man yung ano nila, anong tingin mo?
Ano lang, kagaya ko lang talaga, go with the flow lang kung ano lang, eh, kasi kahit anong gusto mong gawin kung hindi talaga para sa'yo, eh.
Hmm.
Kasi nga marami diyang iba graduate ang gaganda ng ano, pero saan napupunta?
Yang kaga kagaya niyan, hindi ko naman sa inaano yung sa TikTok.
Tama. Hmm.
Siyempre bilang ano, O F W, makikita mo parang ang gaganda ng graduate sila ng college sa Pinas, mga teacher kung ano-ano.
Hmm. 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 Hmm.
Pero nakita mo nagbubungkal ng lupa.
Hmm, tama, tama.
Hindi mo masasabi talaga, eh, kung saan ka dadalhin ng tadhana, eh.
Oo. Hmm.
Ako rin hindi ko rin alam, sabi ko nga ba't ako nakapag-Japan, sabi kong gano'n. Parang hindi naman para sa akin 'to, pero nung nabatak, lagi ngang galit sa akin yung trainer dito, eh.
Hmm.
Na yun nga, puta gusto ko na umuwi. <laughs> Pero
Hindi, yun na, eh, 'pag yun ang ano, eh, 'pag yung ang hirap magpakilala, eh.
Mm.
'Pag bagong dating ka sa abroad, ang hirap magpakilala.
Mm. Eh, ayun naman kahit papaano ngayon yung mga amo ko naman dito, ayos naman.
Kumbaga natututo ka, 'di ba?
Mm.
Natututo ka na ano.
Tsaka yung pagkakatiwala sa'yo yung mga ano, mamahal ng kabayo dito.
Oo nga, oo nga.
<laughs>
Ano ba talaga yung pinaka-goal mo sa buhay? Bilang yan hinete, bilang nagtatrabaho sa kabayo o ano, ano yung pinaka gusto mong ma-achieve sa buhay dun sa sa larangan ng karera?
Hindi na para maging kilala ka, eh, yung ano na lang, ah magkaroon ka ng stable na financially ta's ma malusog ka ta's lahat masaya, gano'n lang naman, eh, para alam mo yun na walang away kasi 'di ba marami ng nag-aaway sa karera ganyan, nagkakasiraan sa ano.
Hmm. Mm. Hmm.
Ayoko ng gano'n, eh.
Kumbaga ang pinakamahalaga sa'yo yung peace of mind, 'di ba?
Yun, oo. May pe may pera ka man o wala basta't magkaibigan tayo, magkaibigan tayo.
Kahit ano pa yan. Ah. Hmm.
Wala naman sa ano yun, eh, sa ibang bagay na ano, eh.
Pero magaang ka, 'di ba?
Ngayon magaang, oo.
Ba't nung nasa Pilipinas mabigat ka?
Mag gano'n din, same lang, pero dito kasi hindi naman ako nagkakakain ng kanin, eh.
O kasi nga ang iniisip ko yung iba kaya nag-a-abroad dahil sa timbang, 'di ba? Ikaw, eh, magaang ka, pwede kang sumakay anytime tsaka marami kang nasasakyan.
Mm.
Nung nag-decide ka ba mag-abroad, ano, pandemic ba yun?
Bago mag-pandemic twenty January yun, eh, nag-apply kami.
Hmm, hmm.
Eh, ta's March nag-cut off na sa pandemic. Ay nag na tama nag-ano, yung parang nag-lockdown na, ayun na, naghigpit na.
Hmm.
Hanggang sa nagtagal yung proseso ng papeles.
Ibig sabihin doon ka inabot?
Dun na kami inabot ni Simplicio.
Hmm, ga ang hirap, eh, 'no?
Tas hanggang sa oo.
Dun mo na-experience talaga na putya, 'di ba?
<laughs> Simot lahat, pati yung mga barya-barya mo sa ano.
Oo. Talagang sobrang hirap.
Biruin mo, wala naman trabaho mama ko, pero mama ko magbibigay sa'kin ng pera panggastos.
Oo.
<chuckles>
Kaya ang nangyari nung kumbaga yung pandemic naging aral sa'yo na nung nakarating ka dito sa Japan na, "Puta importante 'to," 'di ba?
Mm. Mm, mm.
Parang
Tsaka ayun nga, yung ipon talaga, savings. Na in case na kahit anong mangyari para para sa pamilya.
iba, eh, iba yung meron, eh.
Mm.
Kasi hindi natin masasabi kung ano yung mangyari tsaka siyempre hindi naman maiiwasan ng mga may humihingi ng tulong, 'di ba, na gano'n.
Oo, oo, 'yan, oo.
Pero Tayo naman eh, hanggat kaya naman natin.
Mm. Eh, kung pwede nga lang mag-vlog dito sa ano eh, kung pwede ko nga lang kapitan yung camera yung ginagawa ko maghapon, ako, baka pauwi ng mama at papa ko eh.
Ah, bakit? Sa hirap?
Hindi sa hirap, kumbaga yung hindi mo ginagawa sa Pilipinas. Sabi ko nga sa'yo eh, di, eto na, boro, maglilinis ka ng kwadra.
Oh. Oh. Oh.
Magtutulak ako ngayon ng pinagano, mga niwara, may mga tayo tsaka ihi.
Malaki pa sa <laughs> tinutulak mo eh.
Oh, ito na, bigat, sabi ko nga, oh, Brian Llarenas, anong ginagawa mo rito sa Japan?
Oo.
Ba't nag-, ba't nagpapakahirap ka rito? Eh, sa Pilipinas, yung tapat ng bahay ko, nagwawalis, kapit bahay ko pa kasi di ko nga tamad ako magwawalis.
Oo.
<laughs> Eh dito, hindi mo kalat, wawalisin mo. <laughs>
Hmm. Saka marami ka talagang natutunan dito na naging independent, in other words, naging independent ka, di ba?
Sobra. Yun, oo.
Na?
Hindi, sanay din, ganun din ako sa Carmona, ako lang mag-isa eh.
Hmm.
Ngayon, kaya dito kaya paano, sanay din ako sa kwarto, ayun lang, sa trabaho lang.
Ano naman ang naitulong sa'yo ng batang palengke ka sa naging karir mo ngayon? Kasi, siyempre, marami ka na experience yan bilang batang Blumentritt, eh, di ba?
<laughs> Yun, diskarte syempre.
Ano? Number one yun, eh, di ba?
Kahit kumbaga sa ano, hindi ko naman sa niyayabang o binubuhat mo, kahit pakawalan mo ako kahit saan, kaya kong mabuhay mag-isa.
Oo. Naniniwala ako sa'yo dyan. Yung mga batang, yung lagalag talaga, di ba?
Oo, oo.
Lalo na yung mga batang palengke, naku po.
Mm.
Hindi mo pwedeng minusin yan.
Mu Oo, ano yun, hindi ko sa inaano, parang elementary o high school, kaya ko nang pag-aralin yung sarili ko. Kasi, hindi po sa nagyayabang, ano, kumbaga, dumidiskarte ako, nagra-runner, para sa sarili ko, kasi ayoko nang hingi ng pera sa mama at papa ko eh.
Oo. Hmm.
Kasi naiintindihan ko naman dahil ilan kami magkakapatid, tapos nagkakasam, anim, bunso ako.
Hmm. Ilan ba kayo? Walang sumunod sa'yo na gustong tahakin yung ano mo?
Wala na, hindi kasi bunso ko, tapos pinsan ko matatangkad na eh.
Hmm, ikaw lang yung medyo ano.
Mm, mm, mm.
Ngayon, baka meron kang gustong batiin dyan, yung mga tumulong sa'yo, kung paano ka nagsimula o ano.
Ayun, uh, binabati ko lahat ng nakakakilala sa akin, lalo-lalo na yung tumulong, sila, pamilya Sanoy, lahat sa inyo. Tapos kay Jigger Paano, nahulog nga pala nakaraan. Sana, hindi parang sumubasog pero akala mo ang tama lang, balikat, pero bali pala yung hila.
Ano nangyari? Mm-hmm. Gaano katagal yun?
Ta-, baka taon siguro yun.
Yun ang isang hirap sa ano eh, no, sa pagiging hinete, eh, no?
Mm.
Ikaw ba nung nung nag-decide ka mag mag-apprentice, nai-, naisip mo ba na putya baka madisgrasya ako o ano?
Talagang makita yun. Wala kasi excited, parang sa akin gusto ko, oh, gusto kong manakay ng kabayo, gusto kong mapanood ako ng mga kaibigan.
Ay, ano naman ang maharap, nararamdaman mo kagaya niyan? Di ba? Namulat ka sa karera, nakita mo si, kumbaga hindi natin alam kung okay lang makita si L T Quadra. Sino pa yung isa na, na nahulog na bugaw na, na ano,
Mm. Si
Whistler na ngayon si ano?
Ah, si ano, si Leona ba yun? Si Leona.
Si, si Leona. Ano naman masasabi mo na kumbaga bilang pananaw mo bilang bilang isang hinete, ma-, ano pakiramdam mo sa ganung pangyari?
Mm.
Siyempre ano, nakakatakot na ano, eh, kaso nga lang 'pag disgrasya talaga wala kang magagawa, eh. Kahit anong ingat mo diyan, eh, 'di ba?
Mm, mm.
Yung iba nga naglalakad na nasasagasaan, akala mo safe ka na, eh.
So in other words, kung bigla, kasi ang iniisip ng iba, delikado maghinete, di ba? Parang gano'n.
Sobra talaga sa delikado.
Pero yun nga sinasabi natin, minsan nga natutulog ka, <laughs> tinatamaan ka ng bala eh, di ba?
Mm.
Iba yung lumalaban ka, di ba?
Oo, oo. Oo. <laughs>
Ilaban mo na yung karir mo kaysa naman masaksak ka lang sa kanto, di ba?
Mm. Oo.
Parang ganun.
Na puro ka lang papogi, napagtripan ka lang,
Oo, talagang kung madidisgrasya ka, madidisgrasya ka.
Oo, mm, mm.
Lang yun. Siguro, dasal lang din, ingat-ingat.
Ayun lagi, yun di ako di nawawala sa'kin yun, araw-araw yun tsaka bago matulog.
Eh dito naman sa Japan, sino naman ang mga umalalay sa'yo rito?
Lahat ng Pilipino umalalay sa'kin.
Hmm.
Yan si lalong-lalo na si ano, Kuya Henyo nung napunta ako sa kwadra nila kasi nagsama kami.
Hmm.
Kasi as in nung pagpunta ko rito talaga, hindi ako marunong humawak ng kabayo, eh.
Hindi na, balitaan ko yun.
Oo, hindi ako marunong humawak ng kabayo di lahat hindi.
Oh.
Hindi paa, hindi.
Oh.
Ayun siya lang siya lang siya nagturo ta's pati yung Hapon na leader namin na napakabait din.
Hmm. Hmm.
"O tara rito."
Hmm.
Lahat kada lakad niya sama ako.
Hmm.
Hanggang sa nagbe-breaking ng baby horse, "O ganito lang humawak, ganyan, ganyan, huwag mong aanuhin."
Hmm. Hmm.
Sila Kuya Imo sa ensayo, sila Randy.
Hmm. Hmm.
Alam mo yung magkakadikit kayo magkakadikit kayo ano, ah, o ganyan lang, ganyan lang, puro ganyan lang.
Oh. Hmm. Oh.
Sabi ko nga, "Ayos pala rito, ah." Sila Kuya Joey, lahat ng Pilipino dito.
Oh.
Ultimo yung mga ground, 'yan.
Hmm.
Nagpapasalamat ako kasi na alalayan din ako.
Hmm. O ngayon, Bayang Karerista, suportahan natin yung Happy Group, di ba? Ano naman yung ano mo sa anong pananaw mo sa bagong karerahan natin ngayon?
Oo, happy. Um, maganda lagi ko kasi nakikita ang ganda nung ano, nung track nila tsaka yung ano yung parang yung architect ata nun si Boss Saksek, yun.
Oo. Hmm.
Na napakaganda nung pagkaka-design ng karera.
Hmm.
Tsaka ano, eh, home court natin yun, eh, San Lazaro din yun, eh, 'di ba?
Oo nga.
Baka pagka saka-sakaling makapanakay may masasakyan ulit.
Oo, tsaka mag-angkay, walang problema sa iyo yung pananakay.
Mm. Mm.
O, di ba? O, Bayang Karerista, abangan natin to ha, si Jackie Bryle Llarenas.
Braille Yare <chuckles> Llarenas. <laughs>
So, abangan natin. Sasakay, siguradong sasakay ito, bata to eh.
<chuckles>
Uh, may talent din naman to eh. Nakita naman natin nagpapanalo. So, hanggang dito na lang yung vlog natin. Sana sa susunod, mapagbigyan ulit tayo ni Brian. Pero, bilib ako sa'yo kasi sa murang edad mo, naitama mo yung buhay mo.
<chuckles> And
Bil- hindi kita masyadong nakasama sa Pilipinas. Siguro nakikita nyo ko doon kasi di ba popular naman tayo doon sa Pilipinas.
Oo.
Yung naging desisyon mo sa buhay na mag-abroad, saludo ko sa iyo dyan.
Laban laban lang.
Napakagaling yan. Kaya mag-ipon ka, money is paper only. Sabi nga naman yung kaibigan natin si Brian.
<laughs>
O, sige, okay na.
Thank you.
Okay.